So, ayan, ang sarap. Ito yung na-miss ko na pagkain, yung may sabaw. Tapos, ito yung ano ko, panghalo ko. Parang diningding yung gagawin ko ngayon. Meron akong kalabasa, tsaka carrots. Yan lang yung lahok ko ngayon. Ito talaga yung na-miss ko eh. Na-miss ko to. Na-miss ko to. Buti na lang may yung driver dito, meron siyang ano, may kaibigan yata siya na nagdala dito. Tapos yun, nanghingi ako. Nanghingi ako ng 5 tangkay. Kaya parang ang dami niya kasi pinutol-putol ko na siya. So, ang gagawin ko dito, pakuluan ko muna siya ng pakuluan para lumambot yung kamatis, tapos yung tanglad para lumabas yung amoy niya talaga. Ayan, naaamoy ko na yung aroma ng tanglad. So, ilalagay ko na yung, ano ba tawag nito? Hindi, ano siya, di ba? Bunga ng malunggay. Ay, bunga siya ng malunggay. So, nilagay ko na siya kasi medyo matigas yan. So, para lumambot na. So, ayan, medyo malambot na yung, ito, malambot na siya. Konti pa. Pero, ilalagay ko na yung ibang gulay, yung kalabasa tsaka carrots. Kasi medyo matigas din tong mga gulay na yan. Ilagay ko na siya para pag sabay na silang lumambot. Wala, huwag sana matuyuan to kasi gustong gusto kong sabaw nito eh. Naasinan ko na siya, tapos lalagyan ko naman siya ng paminta. Yan, kunti lang kasi yung paminta na yan, sobrang anghang. Pag dinamihan mo, pag marami kang ilalagay, sobrang anghang niya. Wow! Makakatikim na naman ako ng sabaw. So, ayan. Tapos na yung aking nilutong diningding. Naubusan ng sabaw. Siyempre, sabaw yung paborito ko dito. Kunti lang yung sabaw. Natuyuan siya. Pero okay lang yan. Masarap yan. Kuha tayo ng ano. Ay, itong paborito ko eh.
Tanggalin ko nga to sa gabal eh. Sa gabal. Diyan ka muna. Oh. Kasi alam niyo kung bakit gustong gusto ko to. Kasi ang sarap niyang sipsipin. Tapos yung laman niya, sobrang tamis. Ang tamis ng laman niya. Thank you, Lord. Sarap. Hindi pwedeng walang partner na kanin to. Ayoko sanang kumain ng kanin na naman. Pero, hindi pwedeng walang partner na kanin to eh. Ang sarap na, ang tamis. Kasi yung kalabasa, ano din, bata pa yung kalabasa. Grabe, ang sarap. Sa Pinas, pag kumakain ako nito, sinasawsaw ko sa patis. Sarap niya. Kahit ganito, ganito lang yung ulam ko araw-araw. Okay na sa akin. Eh, tabi kayo dyan lang. Oh. Kainin ko na to lahat. Kasi hindi na to masarap mamaya eh.
Kakainin ko na siya lahat. Ngayon. Kasi mamaya, pag ano, hindi na ito masarap. Ngayon masarap siya kasi mainit. Ah. Gustong gusto ko yung mga ginaganyan niya. <laughs> Nilalaro ko ba yung masarap? Yung sabaw niya, grabe. Ang sobrang lasa ng sabaw. Matamis na. <laughs> Ang sarap. Yung kalabasa, ang tamis din. So, ayan. Meron pang kunting natira. Hindi ko na siya kayang ubusin. <laughs> Sobrang busog na ako. So, ayan. Hanggang dito na lang yung aking video. And mag-iisip na naman ako kung ano na naman yung lulutuin ko. Kung ano na naman yung kakainin ko. Yung mga pagkain na hindi bawal para sa akin. Ang hirap mag-isip ng kakainin. Lalo na pag maraming bawal. Marami kang, kasi pag walang bawal, lahat pwede mong kainin eh. Pero pag may bawal na talaga, ang hirap. Doon ka na talaga mahihirapan kung ano na naman yung kakainin mo. Dahil yung mga nandito lang, yung mga pagkain na bawal. Yung manok, itlog, yun. Imbis yun lang talaga yung madaling lutuin dito, yun yung madaling makita dito. Yun pa yung bawal talaga sa akin. Kaya, ayun, ang hirap. Kaya, bukas, ano naman kayang maluluto ko? Mag-iisip na naman ako ng maluluto ko bukas. And sana sa mga may mga bawal din kainin, yun, tiis-tiis lang tayo para, yun, mas okay na rin yun na bawalan natin yung sarili natin. Kasi tayo din naman makikinabang sa katawan natin. Tayo lang din ang mahihirapan kung kakainin natin yung mga bawal. So, yan. Kahit sobrang hirap, titiisin, kakayanin.
Kasi katulad ko na nandito ako sa ibang bansa, meron akong anak na naghihintay dun sa akin, may anak ako na umaasa sa akin. So, yun, kailangan talagang tiisin, kailangan alagaan yung kalusugan para kung ano man yung naramdaman ko ngayon sa katawan ko ay hindi siya lumala. So, yun lang guys, and thank you, bye-bye!